Alright. Welcome sa isa na namang advanced server gameplay. Siyempre, magic chess na naman. So, nabandito yung Angela. So, ang gagamitin natin ngayon ay yung updraft ni Commander Vale. Skill 2 ni Commander Vale mga boss. So, ayan, hayaan lang natin kung saan ang ibibigay. Skill 2 kasi yung gamit natin. So, ayan, binigay sa atin dito yung Lancelot. So, gagamitan natin to ng skill 2 ni Commander Vale, yung Lancelot. So, magiging 4 gold yung 4 gold hero yung Lancelot mga boss. So, ayan, naging Vexana siya. So, meron na tayong 2 summoner agad. 2 summoner agad. Nangyari, bakit sumasali yung Xavier? Gago yan talaga. Hindi pala na-trigger dito yung 2 summoner mga boss. Sumasali yung Xavier kanina kahit nasa baba. So, ayan, shield yung battle spell natin dito. So, tsaka pa matitrigger ngayon yung 2 summoner. Pwede nating ibenta na lang dito yung Xavier. So, ayan, lagay natin yung ano, Clint. Naku po. Ano na nangyayari dito? Internet problem. Natanggal dito yung SAS mga boss. Natanggal yung SAS. Apat na hero yung nilagay natin. Naging tatlo. So, ayan, matatalo tayo dito. Nako. So, ayan, talo agad tayo dito sa round na to. Mas kumanda na yung skill 2 nito mga boss kasi dati kasi 7 round yung cooldown nito. Ngayon 5 na lang. So meron na lang tayong tatlong round ngayon na hihintayin tsaka ulit natin magagamit yung skill 2 ni Commander Vale. 2 Summoner, 2 Abyss Bounties. Sana manalo na tayo sa round na to. Puro sablay yung dalawang round natin kanina. So mapapatay yata yung wanted hero dito mga boss. Alright. Plus 2 coins.
So ayan, panalo tayo dito kay Commander Beanie. Buti na lang nakakabawi. Ang bubuuin natin dito mga boss ay Mystic Bureau Summoner. Di lang lumalabas yung mga Mystic Bureau Heroes. Kunin natin yung Aldous. Hindi ko na ginamit yung skill 1 niya kasi na-nerf na kasi yung skill 1 nito mga boss. Yung dating 5 rounds ang cooldown ng skill 1 niya, ngayon naging 6 rounds. So ang skill 2 yung pinaganda ngayon kasi yung 7 rounds niya na cooldown dati, ngayon 5 rounds na lang. So ayun, Astro Power. So buti na lang naka-ultimate agad dito yung Vexana natin. Mapapatay yata natin yung Irithel dito mga boss. So ayun, 3 coins ang nadagdag. Pag nanalo tayo dito, tatanggalin natin yung clean. So ayun, magkakaroon tayo ng 20 coins dito. Magkakaroon tayo ng 4 gold interest. Fate box. Alright ha, pwede natin kunin dito yung ano lang, dominance ice. Wala kasing immortality. Kung hindi kukunin ng kalaban. Alright, dominance ice ang kukunin natin dito. Alright, pupulin ko pa. So kukunin natin dito yung silong mga boss. Para ano, magkaroon agad tayo ng 5 gold hero sa next round. Kasi sa next round, magagamit na natin ang skill 2 ni Commander Vale. So dyan lang muna yung silong. Bangko lang muna yung silong. Naka-dominance ice yung Aldous natin. Habang naka-shield naman dito yung Vexana natin. So magkakaroon ng shield dito yung Sas at Popol and Kupa. Kaso malakas yung kalaban natin dito. Okay lang basta mapatay yung wanted hero. Alright, nadagdagan na naman yung coins natin. Ganda pag naka-Ablis Bounties, palaging may extra coins. Kaso lang matatalo tayo dito ng Saber Synergy.
So, magagamit na ulit natin yung skill 2 ni Commander Vale dito. So, kunin ko lang yung Chou at saka yung Irithel mga boss. Kasi para itatabi natin siya sa silong. Alright, naging ling dito yung silong. Sayang, hindi siya naging ano no, Hanabi or naging Sun. So, may ling na tayo dito. Pwede natin tong ibenta. Mamaya ibenta natin yung Ablaze Bounties natin mga pre. Kasi natatalo tayo eh. Made Summoner.
The beacon that guides Necrokill through the dark.
So, ang lambot lang ng Aldous natin na naka-dominance ice. Made Summoner. Lumalaban din ano. Sayang nga lang, hindi napatay dito yung Vexana.
It's not the end for us.
Yun, maaga yatang mati 3 star dito yung SAS natin. Upgrade lang natin yung commander natin mga boss. Pa level 6.
There's never a final mission.
Alright, 3 star na yung SAS natin.
I am my own salvation.
Star core na sa susunod. Nako. Wala pala tayong Mystic Bureau. Baka hindi lumabas dito yung Star Core na Mystic Bureau ah.
Yo, yo! Time to beat them up!
Salamat nga pala sa nag-comment ah. Ngayon ko lang nalaman, pwede palang palitan yung Star Core. Pwede palang palitan ng isang bisis. Salamat sa'yo, boss. Sino yung nag-comment na yan? So ayun, buti na lang lumabas yung Mystic Bureau Star Core dito. Pwedeng palitan to, kaso wag na, mukhang maganda naman to eh. Mystic Bureau Thunder. Pasensya ka na, boss, doon sa nag-comment. Di ko muna magagamit yung tinuro mo ngayon. Maganda yung lumabas eh, Mystic Bureau Thunder. Kinuha ko lang dito yung Cloud mga boss kasi siya yung gagamitan natin ng skill to ni Commander Vale mamaya. So ayan, pupulin ko pa. 2 star Aldous na naka-dominance ice. So ayun, meron na tayong 3 Mystic Bureau dito na nabubuo. 2 Ablaze Bounties, 3 Summoner.
Uh-oh. I'm running out of tracks to play.
Nagiging 1 star na lang yung Aldous natin. Tinamaan siya ng Starfall Blade ni Dyrroth. Wala na yung Rizzler ngayon. Malakas lang siya kapag merong skill 1 ni Commander Vale. So, pwede na natin ipa-level 7 to. Level 7 para makalamang tayo sa capacity. So, karamihan level 6 pa lang. Tatlo pa lang kami dito. Apat pa lang kami dito yung level 7. Popol Kupa na naka-lifesteal. So, may dalawang round pa tayo. Nahihintayin para magamit yung skill 2 ni Commander Vale ulit. Nako, haba ng punit. Nako. Binenta ko na lang yung link para magkaroon tayo ng interest, 4 gold interest. So, Hayabusa. Isang round na lang, magagamit ulit natin yung skill 2 ni Commander Vale. Puro 4 gold hero lang ang gagamitan natin ng skill niya. Ay, sa mga hindi pa pala nakakaalam ng skill 2 nito ha. Yung kapag ginamitan mo yung 2 gold hero, magiging 3 gold siya. Pag 3 gold hero naman ang ginamitan mo, magiging 4 gold siya. Kapag 4 gold hero ang ginamitan mo, magiging 5 gold siya. So, ano lang kasimple yung skill 2 ni Commander Vale and Nature Spirit. Guardian Nature Spirit. Buti naka-ulti dito yung Vexana. Matatalo yata yung Nature Spirit. Napakahina na ng Nature Spirit ngayon. Dapat sana tinatanggal na tong Nature Spirit na to. Parang wala na lang ganang ano. Wala namang ganang buuhin. Wala tayong magandang equipment dito mga boss. So, kunin na lang natin yung ano, Cardia Crystal.
So, kunin natin yung Estes. Pwede na kasi natin gamitin yung skill 2 ni Commander Vale. So, Estes, Hayabusa at Cloud ang gagamitan natin. So, ayun, dalawang sun. So, mabubuo na natin dito yung 4 Summoner. 4 Summoner, 3 Mystic Bureau. Sabay 2 Abyss Bounties. Kailangan din natin yung ano di kasi nga Mystic Bureau Summoner ang bubuuhin natin. Hindi na trigger dito yung 3 Mystic Bureau kaya mukhang matatalo tayo. Lakas naman ito. Mage, lakas ng Faramis, naka ano, concentrated energy kasi. Meron tayong 42 coins dito. Pwede nating i-upgrade pa level 8 yung commander natin sa next round. Ayun, pwede na nating ibenta dito yung mga <clears throat> Abyss Bounties natin. Kukunin natin yung silong mga boss.
I always remember my enemy. There's
Pwede natin kunin dito yung silong.
Don't go away! Our game isn't over!
Silong Kadita. 17 coins. Kailangan nating ibenta yung Kadita mga boss.
Burn and bloom.
Kinuha ko yung silong kasi para gagamitan ko siya ng skill 2 ni Commander Vale mamaya. Kailangan 4 gold lang yung gagamitan natin. 4 gold hero. Ako, natalo pa tayo ng 12% HP. Nako po. 33 na lang ang natira. Habol, habol. Pa 3 star na rin pala yung pupulin ko pa natin. Isa na lang ang kulang. 4 Summoner, 4 Mystic Bureau. Sus, andito pa pala yung Franco. So, ayan na nga, 3 star na yung pupulin ko pa natin sa next round.
I'm running out of
Nangunguna ngayon yung Commander Bercy. Meron pa siyang 88%. So ayan, kukunin natin yung mirror device. Pwede na natin i-2 star yung sun dito. So star core natin, summoner. Ayoko ng wind. So papalitan natin siya. So ayun, nakuha natin dito yung Earth Star Core. So gagamitan natin ngayon ng mirror device yung sun para ma 2 star. Tapos sa kanya natin ilalagay yung Earth Star Core. Magkakaroon siya ng shield pag wala siyang katabing hero sa loob ng 8 tiles. So isang Mystic Bureau pa para ma-trigger yung Star Core ng Mystic Bureau. So ayun, si Long. 2 star agad. Gagamitan natin mamaya ng skill 2 ni Commander Vale yung Silong. Dalawang round pa ang hihintayin natin. So na-trigger dito yung 3 Cardia Riverland. So na-activate na rin pala yung skill nito. Puro Rizzler. Malakas to ah. Puro Rizzler ni Commander Eva. So hindi umobra dito yung Rizzler. So ayun, tanggal na yata siya. So natanggal na nga dito si Commander Eva. So ayan, kukunin lang natin dito yung Aurora para magamitan natin siya mamaya ng skill 2 ni Commander Vale. Isang round na lang. Puro 4 gold hero, puro 4 gold hero lang ang gagamitan natin ng skill 2. So ilagay lang natin kay Sun yung mga equipment kasi siya yung core natin eh. Nasa kanya yung star core ng Summoner, Earth Star Core. So ayan, nakalaban na agad natin dito yung nasa top. Commander Bercy. Matatamaan yata yung sun natin ng Starfall Blade ni Laila. So ayan, naging 1 star na lang yung sun natin. Sayang, wala siyang immortality. Kaya pala natin to. So ayan, matatalo natin dito si Commander Bercy mga boss. At nabawasan din natin yung isang Commander Vale sa mirror. So gagamitan na natin dito ng skill 2 ni Commander Vale yung Aurora. So kunin lang natin yung Johnson at saka yung Estes. So ayan, gagamitan natin yung Johnson para maging 5 gold hero. Sayang, hindi lumabas dito yung Sun.
So ayan. Bubuo na natin yung Mystic Bureau. Nakalimutan pala natin yung silong mga boss. Hindi natin nagamitan ng skill 2 ni Commander Vale. So ayan, na-trigger na nga dito yung Star Core ni Popol and Kupa. 6 <clears throat> Mystic Bureau, 5 Summoner. Tanggal to. Nako, nagtira pa ng 4 HP.
I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind, my mind.
May isang upgrade pa tayo ng Commander Fate Box. Sana makuha natin yung Science Crystal. Wala. So, immortality na lang. May immortality pala dito. So, ayan. May immortality na yung sun natin. So, pwede natin i-3 star pala yung silong ano, para 3 star, 5 gold hero agad. Para mag-transform siya into 5 gold hero. Lamang na lamang tayo sa kalaban. Ganda kasi ng star core natin. Tapos naka-immortality pa dito yung sun. Hindi na-trigger yung Cardia Riverland. Tinanggal na yung silong eh. So, apat na lang kami dito na naglalaban. Wala na to. Ulti yung Kadita kaso hindi rin umobra, tanggal si Commander Vale. So dadalawa na lang kami dito ni Commander Vale. Si kumatalo na niya yung Commander Vale. So ayun na nga, natalo niya yung Commander Vale. So iti 3 star natin yung silong. Alright, tatlo na lang. Tatlong silong na lang ang kailangan natin. 3 rounds pa ang hihintayin natin. Tsaka ulit natin magagamit dito yung skill 2 ni Commander Vale. Dominance Ice, Life Steal, at tsaka <clears throat> Immortality yung sun natin dito. So tatlo na lang din yung sun, mati 3 star na. 42% HP versus 33.
Wala, hindi niya kaya yung sun. Full shield kasi. Nice. Easy win. Dalawang round pa mga boss. So hanapin lang natin dito yung sun at saka yung silong. Benta na lang natin yung Haya at saka yung Hanabi para magkaroon tayo ng interest kahit kunin natin yung silong. So pwede pala tayong magpatalo sa next round ano, para umabot pa tayo sa, para magamit pa natin yung skill 2 ni Commander Vale. So isang sun na lang. 3 star na rin yung sun natin sa next round mga boss. Magpapatalo tayo sa next round para umabot pa tayo sa, para magamit pa natin yung skill 2 ni Commander Vale. So ayan, ginawa ko na lang dito. Dalawa na yung lifesteal. Tsaka meron na tayong ano, golden staff. So pinalitan ko dito yung sun ng silong para kasi nga magpapatalo tayo dito mga boss. Gusto ko kasing gamitin pa yung ano, skill 2 ni Commander Vale sa huling pagkakataon. So isang silong na lang. 3 star na yung silong natin dito. Isang silong na lang. So syempre mati 3 star yung sun natin dito sa next round. 3 star sun. May posibilidad na matanggal tayo dito mga boss ha. Saber kasi yung binubuo niya eh. Ako po, mahaba-habang punit ito. Ako, hindi napatay yung Masha. Nako. Ah, nako, isa na lang. Buti na lang, hindi pa tayo natanggal. So ayun, so gagamitan natin ngayon ng skill 2 ni Commander Vale yung silong. Dalawa sila ng Vexana para maging dalawang 5 gold cost. Alright. 3 star Leomord, 3 star Hanabi.
So tatanggalin na lang natin yung <clears throat> alpha. So wala nang star core, star core yan. So kahit di na matrigger yung ano, yung star core ni Sun. Kasi nga may katabi na siya eh. Hindi na siya magkakaroon ng shield. Wala nang star core, star core yan. 3 star Leomord. Doon pa lang sa 3 star Leomord, mahihirapan na siya eh. Kaso naging 2 star yung Leomord natin dito. 3 star sana naka-immortality. Hindi niya kaya to mga boss. 5 Mystic Bureau lang. Hindi na na-trigger dito yung star core ni Popolin Kupa. So ayan tayo yung number 1 dito mga boss. 4 summoner at saka 3 Mystic Bureau lang ang na-trigger. Hanggang dyan lang yung video natin mga boss. <clears throat> So salamat sa 400 subscribers, salamat sa panonood, salamat sa pag-like at saka salamat din sa mga comments. Marami akong natututunan. So yun lang, maraming salamat ulit. Mabuhay ang mga Magic Chaser.
I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated.